Masaya naman siya kahit napuyat siya.
Anong oras na po siya natutulog?
Ah, okay. Kasama.
Anong oras ba ito sumakit?
Aba'y kagabi pa masakit yan, noon nga ay puro dito lang ang masakit, ito lang.
Oo.
Ngayon gumapang pababa.
Eh, na ngayon gumapang na yan pag ganyan, oh, dito na oh.
Nanay naman na.
Ngayon, hindi mo siya mayuko.
Oh, eh, di siyempre mahirap yumuko, oo, gano'n, oh.
Oo, bigla.
Oh. Mahirap yumuko, mahirap tumingala, mahirap lumingon. Yun na yung pinahid ko eh, oh.
Ang tawag dyan ay stiff neck.
Ano ba yan?
Ano to?
O, o katigasan ng ulo.
Ugat, ugat to.
Ah, ugat.
Oo.
Habang ako'y nagtatanggal ng tingi, napakasakit nga, sabi ko sa tatay ni David, halika nga hilot-hilutin mo yung aking ano.
Mababagal naman na sila kumilos pag naano yung ugat nila.
Pagkakamali siguro ito ng ano, higa.
Ah, higa. Oo nga, no.
Ay.
Pagka higa kasi na huwag ka tatambling.
Hindi naman eh, basta nakatagilid. Eh, ang sumakit nga yung aking kaliwang batok na yun sa may patungo sa may tenga na yung masakit.
Hmm,
Kaya nakailang ano na nga si Dave Tapal.
sige na na, huwag ka muna magsalita. Baka konektado yung ano. Kawalit nanay ko. Hmm,
Ah, may tugon yan dito sa ano, higaan.
Oo.
Ay, kaya pag ganun pala, masakit yan. Pag ano, tinatapalan ko rin yan eh.
Kasi kapag dyan sa ano kasi, sa pag sa leeg masakit, tapos biglang hinilot ng hindi naman ano.
hindi ko nga ginagalaw eh. Tapal-tapal lang inano ko.
Tapal-tapal lang siya, pero ako nga naghihilot.
Mm.
Dahil nga masakit. O hindi kukuha ko ng maanghang na panghilot.
Kasi ang gagawin ng typical sa tao, pipisilin ko saan yung masakit.
Mm.
Which is hindi naman yun ang pinagmulan.
Oo.
Eh, masakit eh. Di siyempre, yun ang hihilutin mo, yun ang masakit eh.
Eh, ang nagbara na sa ibang lugar, pero yun ang sumakit.
Kaya nga tanong ko sa'yo, ba't pala katugon din eh.
Isa lang anak mo?
Dalawa po.
Dalawa. Dalawang kuya.
Yan na ba yan ang dito niya?
Balat po.
Ah, balat. Meron din akong kapatid, si Bebe, may balat din dito.
Mhm.
Mm. Puyat ka tuloy, Bebe. Sabagay.
Eh, kung ako'y walang nararamdaman natapos ko yung pagtanggal ng tinik, ah.
Paano pa naman yan matutulog kamo?
Tama.
Po?
Kung wala akong nararamdaman yung bangus na aking irerelyeno, natanggalan ko ng tinik.
Ah, yung sinabi niyo po kanina.
Oo, yung sabi ko kanina ako'y magrerelyeno pa.
Opo. Nagawa niyo po ba?
O, pagka tayo lumapit, hayaan mo lang naman.
Ay hindi nga, hindi ko natapos natanggalan ng tinik.
Ah.
Oo naman.
Yung primero ay paakyat dun sa may tainga na yun yung sakit. Dahil nung kalaunan na eh, bumaba. Bumaba eh, pakalat na.
Mm.
Dahan-dahan lang kasi sa paghiga ah.
Eh, dahan-dahan naman sa paghiga, ah.
O siguro
Dahil hindi ko pag masakit hindi ka naman makakilos ng matino, ah.
sa bigat nga din ng katawan na eh.
Pagkilos mo eh, masakit, ah.
Hindi, tsaka yung ano kasi nanay, yung muscle niya kasi solid. Tigas pa rin.
Ah,
Kaya kapag ano, kapag sa higa or sa pagkalingon niya, diyan rin na ano kasi yung muscle niya kasi maano talaga, matigas.
tigas.
Ay, ba't matigas ang muscle? <laughs>
Eh, batak eh.
Batak.
Ah.
Baka pag kayo nangakamay akin, mas malambot pa yan. <laughs>
Eh, di mas malambot pa muscle nila Joel kaysa sa akin.
Mm. Sige na, Nay, galaw nyo na eh.
Alin gagalaw ko?
Ayan, galaw nyo yung leg nyo.
Leg ko.
Oo.
Kaya ko.
Sakit.
Masakit.
Saan yung part talagang na masakit?
Saan yung part?
Ngayon, pag ikot ko na
Ah,
Pag inikot mo?
gano'n, ay di ngayon, ang mga masakit naman.
pag-ikot ng gano'n. Dito. Yung dito.
Oo. Eh, dito hindi na gaanong masakit. Oh.
Kanina dito yung masakit.
Oo. Ngayon na dito masakit. Hanggang dito nga.
Mm.
Eh, ngayon, pag yung pinagagalaw mo yung leg ko, hindi na gaanong masakit.
Doon na sa kanan na.
Hindi na naman masyado masakit.
Ah, ah, sige.
Lumilipat na.
Eh, nagtataka nga ako bakit lumilipat.
Tumatalon.
Bakit kako ang sakit eh, paano na, palatag ng gano'n.
Mm.
Doon lang primero eh, pagkaraan eh, nung huli, buong batok na yun eh, masakit na hanggang dumating na rito sa may patungong paypay.
Galing.
Ay. Ano ba yung kinuha ng John John sa Pangasinan?
Hmm?
May kinuha daw kayo sa Pangasinan.
Nagturo kami?
Ah, nagturo.
Nagturo ng ganyan?
Na hindi, sa ano, para sa lisensya.
Mm.
Estudyante kasi sa ano dun, Pangasinan.
Mm.
Nag-inquire.
LTO?
Ano, therapist.
Lisensya sa pag-therapist.
Therapist? Si John John?
Oo.
Oo, nagtuturo sila, nakukuha ng lisensya, mag-e-exam.
License massage therapy.
Ah, sige. Galing ko.
Pero pag ano, sumasakit nga ito eh, yan. Yan. Pag naman tatay niya, pinagtapal ko.
Lamo-lamukot na yung pantapal.
Lamo-lamukot yung tinapal.
Kasi hindi niya kita eh. At least natapalan ka naman.
Eh, oo nga.
Hindi mo nga lang alam kung nalapat.
Ibig sabihin nun, kaya kumakalat ang sakit.
Tuba-tuba. Pakiano nga po, pakiinit.
Ano gagawin mo?
Painit.
Initan.
Mm.
Ah, sige.
Para malanta.
Apoy ah. Itong part na to ha.
Lahat yan. Lahat, lahat.
Ah, lahat.
Eh, meron siyang punong tangang-tangan sa kanila.
Hindi, okay na yun eh, di ba?
Kami dala ko rin.
Hindi, ayun, yung sa ano.
Eh, sabi ko sa kanya, ikuha ka pa ako. Hindi talaga ako nakapagtrabaho ng matino ah. Kung ako'y nakapagtrabaho ng matino, itanggal na lahat yung tinik ah.
Ah, sige, galawin mo.
Paano galaw?
Hindi, kahit anong galaw.
Ah, nice. Masyado mainit pagka ano.
Ayoko.
Masyado mainit pagka ano.
Hindi, hindi naman lalagay ito sa ano. Pag mainit. Ano, nabawasan?
Nabawasan. Pero pag ginalaw ko, dito pa ang ano mas masakit kaysa sa isa.
Ah.
Hindi ba mau nag-BP pa kami roon sa kila Nicole?
Nana po?
Nagpa-blood pressure pa kami.
Opo. <laughs> Mababa po ba BP niyo?
Abay noon eh, nag 140 over 90. Eh sabi ko, hindi ako nagdudugo ng ganyan.
Hmm.
Ang dugo ko yung 110 over 70 lang. Ibig sabihin nun eh, naipit yung ugat.
Opo.
Mabigat siguro na yun ang katawan mo.
Eh gusto ko na nga pumayat eh. Hindi ako pumayat eh. Ano ba?
Ang hirap mag-diet.
Hindi kasi yung katawan niyo kasi ano na po yan.
Ano?
Hindi na yan taba eh, siksik na yan eh. Yung kumbaga ano na siya.
Hmm.
Hindi na siya ano, hindi na siya taba.
Hindi siya taba.
Bakit gano'n lumaki yung katawan niya na puro mo ganyan na agad? Yung siya puro laman na.
Hindi kasi kayo yung halimbawa mataba ka dati, di ba? Tapos kapag pumayat ka kasi yung taba natin magiging muscle kasi yan pag
Ah, nako-convert.
Ay.
Yung sinabi ng Nay, talaga,
Tapos pangit naman kapag pumayat kayo, tapos lawlaw naman to.
oo.
Kaya nga tumataba-taba na ng konti eh.
Kaya mo si, di ba si ano,
Hindi, sorry ka na lang, Nay. Yan na talaga yan.
si nanay.
Ganito na lang katawan ko. Mas mataba pa.
Standard na yan.
Di ba si ano, si pangalan niya? Yung ni Ate Merly.
Ah, ang ate.
Oo, kaya mo yung balat niya.
Ah,
Kasi pumayat siya eh.
pero maliliit lang naman kasi talaga lahi mo na eh.
Payat lang kasi kami. Ang ina ko eh, maliit na babaeng payat eh.
Hmm.
Eh, ba't lumaki ka na?
Eh ako lang yung pinaka, ako ang matangkad, ako ang pinakamataba naman.
Ayun daw yung sustansya ng mga kinakain at tinitikman mo yung pag niluluto ka.
Eh, <laughs>
<laughs> Di ba unang tikim?
<laughs>
ay, pagka doon na, ayoko na tumikim, sabi ko kay Mao. <laughs>
Bubusog nga ako katikim.
Sabi ko, mawali ka, ikaw tumikim.
Kaya sabi ko kay Mo, pag ano, pag nagluto si nanay din, hindi lagi niya titignan, para ano eh.
Sabi ko, Marina, sabi ni John John, ay, halika, Mau, ha? Alam mo na paano magluto ng spaghetti, ha? Ay, sabi ko naman ni Mau, eh, sa, ano, Pasko, ganyan iluluto ko.
Ano, pagpasabay.
Sige na, galawin na eh.
Ay, gagalaw ko na
Oo.
Pag gano'n, hindi na masakit. Pag gano'n, hindi naman masakit.
Sige, galawin mo na
Wow. Ganda. Ikaw umaakit yung sakit doon sa may pasto ng tainga ko.
Ito dito.
Oo.
Ah.
Pag yun, hindi iikot na gano'n, oh. Ayun, yung papunta. Pag naman pabalik na gano'n, didiinan ka ba masakit?
Oo. Pero yung part na dito, nawala na yung dito.
O, yung dito, ay wala na, pero yung sakit, pag inikot-ikot mo, di paakyat na, oo, paakyat na gano'n, oo.
Dito na sa ano, dito na sa leeg, sa may batok. No. No, no.
<laughs>
No.
Iuwi kita sa amin.
Sinira mo na.
Kinis ng mukha. <laughs>
Di yung pala yung ugat. Doon pa
Opo, ugat.
Ha?
yung patungo rin sa unang sumakit eh, ugat yun.
Madami pa siya energy.
Akala ko na ako, bakit baka ako nag-high blood eh, bakit aakyat ng gano'n masakit?
Ang high blood kasi, ang pinakamasakit talaga dito kapag high blood ka, ito yung part nandito sa may panga mo, tapos dito sa may batok, dito sa may panga mo.
Oo. Ay, hindi naman eh.
Pero pag dito kasi, hindi naman high blood yan eh.
Oo, ganyan eh. Pag ganyan lang eh. Oh. Sabi ko, hindi naman ako high blood. Sabi ng tatay niya, mag-BP ka nga, baka tumataas ang presyon mo. Eh, ito lang masakit eh.
Tsaka kasi kapag masakit yung batok mo, hindi yun talagang makirot.
Hindi.
Talagang ano siya, yung parang, ano siya, parang pulso siya na tumitibok yung ano.
Yung sakit.
Oo, ayun ang ano.
Okay.
Pero pag alam niyo yung parang kirot lang na, oh, parang ano ah.
Mm.
Okay.
Ayun, mga ano yun, mga ugat na yun.
Yung para ba sabay siya sa pulso style, yung sakit niya.
Mm. Ayun yung high blood.
Okay. Pero batok talaga ang sintomas.
Oo, tsaka batok sa may gilid ng tenga.
Sa paggilid, mainit.
Mainit.
Ah, dito umiinit.
Oo.
Oh, sige, sige.
Ah, eh, hindi naman eh.
At least malalaman ko pag inaatake na yung high blood.
High blood ka ba?
Hindi. Wala ako nun. Topak.
<laughs>
<laughs> Yung topak ang meron eh.
Sa mga babae no.
Kaya naman ang hindi ako nag-iinom ng ikain sa high blood eh. Ayoko naman nun.
Hindi kailangan sa oo.
Oo, Sisirain yung loob ng katawan mo, eh, di kami
Pangit ang Ang mga nagme-maintenance na naman kasi yung may mga ayaw talaga bawal.
Eh, ako'y ang ginawa ko'y kumuha ako ng dahon ng serpentina.
Hindi rin masarap, laging masarap ang bawal eh.
Dahon ng serpentina, binilot ko at nilago ko.
<laughs>
O pagkaraan eh, kumain ako ng isang butil na bawang.
Mm.
Butil na bawang.
Dahil ayoko naman yan kung sasabihin eh, high blood eh. Ano?
No. Lagot ka. Papagalitan
Kaya ang sabi daw, kapag ang isang tao ay na high blood, hindi masustansya yung mga kinakain.
Tama.
Kaya kailangan kapag kumain ka, magpasalamat ka muna sa taas o ginawa ka ng pagkain.
Mm.
No.
Gano'n.
Siyempre.
Kahit anong kain mo eh, hindi kumakain.
No.
Hindi naman mahilig dito sa amin sa karne.
Oh.
Oo.
Mas alam mo kung ano gusto ng tatay ni Dave? Dilis at tuyo. <laughs>
Kahit naman na yung saging, kumakain ng saging.
Kahit naman saging lang. At pag hindi, ano eh, kahit maglabay lang ng tubig at nilagyan ng asin, eh, ayos na sa kanya.
Oo. Oo.
Ayaw naman ng karne.
Eh, pero ba't ang taas ng uric acid?
Yun lang.
Taas. Pagka yung kumain siya ng yung karne ng baka, magato.
No.
Oo.
Hindi naman kami nagkakain ng karne ng baka.
Pag sa uric nga matubig ng tubig.
Hindi man ako kumain ng karne ng baka ma'am doon sa niluto natin ah.
Tubig ang kailangan.
Hmm.
Baka yung ano eh,
Tamad kasi ang tatay sa tubig eh. Sinasabi ko nga lagi.
Mm.
Eh, kasi baka pumunta sa pagsakit sa buto pagka tumagal.
Mm.
Yun daw ang ano ng uric eh.
Halika rito. Huwag natapakan yung labububo. Halika rito.
yung aking tuhod, ano na yun, talagang ano na yung tuhod ko na yun.
Mm. <laughs>
Nawala na yung cartilage.
Nawala na yung cartilage.
Ay, oo, yung
Eh, lagi mo hinihimas yan ah.
ako nga, ibig na sabihin ni Inang ano nun eh.
Ang galing no, napalakas niya yung mga pwesto na ibang mga muscle niya pero humina naman yung sa ibaba.
Mm.
Labubu. Ay, naku.
Nung ako'y bata,
Kasi kapag matanda ka, kapag tumanda ka na talaga, ang una talaga mahina sa ating tuhod.
Yes.
Tuhod.
No.
Okay.
Kasi ano, ay niya kasi yung bigat ng katawan natin.
Kasi ang pagkakataon, wala lakas ang tuhod ko, hindi ako makatayo.
nung ako'y bata, malakas ako, parang ako lalaki.
Parang hanggang ngayon naman.
Huwag mo nga apakan.
Kaya ko mag-umigib ng papingga. Hindi ba pingga ang tawag doon ng ano,
Parang pa rin naman lalaki.
Mm.
ng gagamitan mo ng punta.
Mga container, mga balde.
Ng mga, oo.
Tapos malayo pa.
Oo. Malayo pa ang dadalhan mo.
Mukhang naranasan mo rin ah.
Oo.
Kaya nakita naman sa katawan mo.
Sa Masbate, ano kayo sa Masbate?
Batak din. Masbate ka ba?
Hindi, doon na kami, ano, doon na kami pumunta ni Papa.
Ah,
Masbate. Mula dito siguro hanggang ano, hanggang doon sa may, ano, may terminal ng bus.
terminal ng bus.
Sa may crossing.
Sa Luzon.
Sa lang maganda na daan doon kasi ano, bundok kasi yun.
Hmm, ayos ah.
Hanggang sa palayan. Yung balon kasi sa gitna ng palayan.
Mara- Marami ka na pala napuntahan na lugar.
Oo, marami. <laughs>
Minsan na minsan si Moymoy nagpahilot at masakit daw yung kanyang ano.
Sino yun?
Eh, si Moymoy sa iyo, yung anak ni Joel.
Oo.
Yung <laughs> si Dabata may pagkahilot ay sakay sa motor at lumayas.
Sa Bayates.
Yung masakit yung leeg niya.
Oo.
Ah, sa Bayates.
Oo. Pinaano niya, di ba? Pinano niya pa yun, di ba?
Oo. Oo, pinamasahe si sa iyo ah.
CT scan pa ata yun.
Parang tingin ko may laro. May laro yun ay.
Siguro eh, hindi kasi makakalaro kung meron siyang nararamdaman.
Yung hinilot ko yung ano ah, yung kaibigan ni tatay.
Si Hane, si Haning.
Ah, okay na.
Yung dun sa may ano, yung tuhod niya okay na. Pero medyo mahina pa yung kamay niya. Yung tuhod niya naglalak. Yun.
Ah, naglalakbas tuhod ni
Meron,
Oo.
Haning.
may kaibigan naman kasi ako, yung bewang, sumakit bigla.
Hmm.
Hirap na hirap na hirap.
Oo.
Mm.
Sige na eh. Oo.
Daddy's girl pala ito eh.
Mm.
Mm. Ah, kukuha-kuha yung kulay mo nung anak mo.
Meron akong sakit dito sa
Maputing maputi ah. Isa ito. Oh.
Hindi pa rin.
May palatandaan ka pa bunso sa pisngi. <laughs> Cute.
Dito na, wala na.
Hindi pa niya na
Bagay na lang.
Dahil dito nga nag-umpisa sa pisngi.
Anong oras kayo uminom ng gamot?
Ang ilang mga 5:00 ng mahigit siguro yung uminom ako nung parang paracetamol yung ibang ano siya.
Ang gamot ba'y na-stimulate niya rin niya yung masakit? Ibig sabihin na papabago niya yung pwesto?
Hindi.
Hindi.
Mababawasan yung sakit na.
Nababawasan lang yung sakit.
Pero kapag nawala na yung ano, yung
Nagana na uli yung ano, masakit na ano,
yun pa rin.
Oh, pag nawala na yung epekto ng gamot, nandoon pa rin.
Parang ano kasi yan, ibang gamot kasi parang anesthesia lang kasi.
anesthesia.
Kaya kailangan kapag halimbawa masakit yung ano mo, yung ulo mo, pag uminom ka ng gamot, kailangan may gagawin ka din. Hindi yung kapag masakit na ulo mo, papahinga mo.
Hmm.
Kailangan na ma-exercise mo or ano, pagpawisan yung ano,
Ah. Ah, okey.
yung kamay, masakit yung kamay mo, inom ka ng gamot, nawala. Pero pag hindi ka uminom ng gamot, di ba?
Na bumabalik.
Andiyan pa rin. Kaya kailangan, habang naka-take ka ng gamot, i-exercise mo talaga.
Masakit pagka hinihilot sa gano'n.
Kasi mga lamig, oh.
Hmm. At saka ang ano ko, may pagkakataon na mga 4, 5 beses maghapon ako'y bihis na bihis dahil basa akong basa ng pawis.
Mm.
Pawis ako ng pawis. Minsan hindi pa natutuyo yung hinubad ko, eh. Basa na uli yung kapapalit lang na damit.
Mm.
Kaya kung minsan nagtataka ako bakit naman masyado akong pawisin.
Oo.
Ma, gusto mo ba kape?
Hindi na.
Gusto mo ng kape?
Hindi po.
Mhm.
Ano gagawin mo dyan?
Sige na, igalaw niyo na yung ano niyo. Yung, ulo. Ngayon po, inuman niyo po ulit ng gamot ha. Meron kayong gamot.
Mm.
Tapos, i-ano niyo na yan, relax. Huwag mo na masyadong mataas yung unan.
Dati kung ako'y mag-unan dalawang patong, ngayon yun lang isang unan na lang na gano'n, eh. Mahirap namang matulog na walang unan.
Mm.
Oo.
Para kang sinasakal.
Mahirap nga pala yun, kaya
Yun.
Yung ang daloy ng dugo mo pagka kasi wala kang unan, 'di ba, pag ganon-ganon lang.
Mm. Hindi, ano kasi yan, yung ano natin, yung itong ano natin, daluyan ng hangin.
Tuloy. Ah, mas ano siya pagka
Mas ano siya, kapag nakaganyan ka kasi, kapag di ba syempre nakahiga ka, hindi masyadong papasok yung ano, yung, or lalabas yung ano, hangin. Kaya sa parang sinasakal. Kapag natutulog ka, huwag dapat nakatihaya, tagilid nakadapa.
So, kapag may mga iniimatay, ginaganon dapat ang pwesto.
Oo. Sa tagilid.
Mm. Okey.
Nakakama binabangungot ka. Hindi, ano lang yun.
Mm.
Yung pwesto ng higa mo.
Kami parang mga may sleep apnea kung tawagin. Yung maingay 'pag natutulog.
Oo, parang
Ah, oo, hilik ng malakas talaga, oo.
yung, oo.
Parehas kami kapatid na bunso namin, parehas kaming gano'n. Maingay daw talaga. Hmm.
Bukas pwede na ako maligo?
Bukas ng hapon.
Bukas na umaga?
Hindi na, hapon. Punas ka na lang.
Ah, punas lang.
Oo, kasi may
Kaya ako itinanong eh, ako'y sasamba eh.
may pusa ko.
Ah, dahil nag-vape ka.
Oo, dahil ano yung ano mo, bukas yung ano mo pa, eh.
Dahil butas ano, sinipsip.
Hapon pwede na.
Sinipsip
Pero kung ano ka bukas, punas lang.
yung lamig.
No. Namula na agad eh.
Ibig sabihin, pag namula ka agad, maraming lamig doon.
Oo.
<chuckles> Supportive bebe.
Baka ako, isa pa nga yun, ibig lang sabihin eh.
At tsaka maganda na yun. Kanina kasi hindi agad namula eh.
Eh, saan nanggagaling yung sobrang pawis ng pawis? Eh, sabi naman nila Rosa yung mga ikat, pinagpapawisan, eh, lumalabas yung amoy.
Hindi naman daw na yung dumi sa katawan yun.
Tubig kasi yan.
Tubig sa katawan lang daw talaga yun. Sabi nga nung ano, sabi dun sa Google. Hindi ka toxins yun, tubig lang talaga.
Oo.
Patatin ko.
Ano na yun? Medyo ano na.
Eh, may ginhawa ngayon kaysa kanina.
Oo.
Eh, gano'n lang, hirap na hirap ako kanina, yumuko at lakas ng digi.
Hindi mo na ito ha.
Hmm?
Pag pag mo lang ano.
Tanggalin mo yung dahon.
Ah, hayaan mo na dyan yung dahon.
Mga isang oras lang. Okay na okay.
Ah, eh kasi pag ako'y
Ah.
Ay hindi, mga ano lang, mga 15 minutes lang kapag alam niyo pinagpawisan na.
Okey na.
Okay na to.
Eh kasi pag ako'y nagtapal din, magdamag eh.
Hindi. Tignan mo, pag magdamag yan, lulutong yan.
Ay, lulutong. Pagkuha ko'y malutong na yung dahon.
Oo. Hindi hindi, Ibig sabihin, kapag lumutaw, yung pawis pa rin, pumasok pa rin sa ano.
Bumalik pa uli sa loob ng katawan.
Mm.
Ah, ganun ba?
Kaya kailangan talaga nito, 10 to 15 minutes lang, pag pinagpawisan, tanggalin nyo.
Mm.
Tapos papalitan ulit na panibago.
Alisin na.
Panibago.
Ganun ulit. 15 to 20 minutes, 10 to 15 minutes.
Mm.
Yung pangatlo naman, mga ano lang, mga 20 minutes lang.
Iinitin siya pa rin.
Mm. Pero ngayon, okay na to, kahit ano lang, 15 minutes lang.
Isa lang. Okay na yan, hindi na magdadagdag.
Ah, okay. Oo, ganyan.
Sige. Tapos lalagay niyo na lang ng towel
Oo.
para pagpawisan. Mm.
Tapos inuman nyo ng ano, maligamgam na tubig na medyo mainit-init. Para pagpawisan yung ulo nyo.
Iinom? Mm.
Ngayon.
Iinom ako.
Opo.
Yung maligamgam ang kailangan, pagpapawisan siya.
Kaya nga, para ano, pagpawisan eh.
Oo. Kahit yung mainit, pagpapawisan ka, tubig lang naman.
Eh, basta ako uminom ng medyo mainit na tubig, eh, tama, ang pawis ko eh. Tumatagaktak.
Galing.
<laughs>